What's up, mga ka-hunter? Isinilang na ang prinsipe ng mga Chimera Ant. Nagdesisyon ang Hunter Association na ipatawag lahat ng mga hunter. Kaya naman kahit kami ay nakatambay ay napilitan kami pumunta. Kami ay naghanda na. Pipalwal ing butane na de uling. Tiradol na gawa keng nen. Flashlight a de cambio. Kaya naman nagbilis kami umalis. Meg-tricycle na kemo dahil alang gas ing e-bike ni Chairman Netero. Lalakbayin namin ang mahabang tulay na malawot a malawot. Tanging mga hunter lang ing makakapunta. Tara! Ngayong gabi ay i-day tour namin kayo dito sa lugar ng mga Chimera Ant. Balu yu ba na sa tulay na yan ay maraming hunter na ang namatay? Ito ay lubhang mapanganib. May mga pugot na ulo na bigla na lang nandudura. Ay da ng anak. At yun na nga, mga ka-hunter. Mekidatang na kami sa lugar ng Chimera Ant. Ang iba ay nagpapalakas. Ing aliwa inumpisahan da na ng mga hunter na manta ng mga target. Salamat sa flashlight na de cambio na bagong change oil at ito ay sobrang liwanag. Ito nga pala ay may zoom in na kahit mga langgam ay makikita sa dilim. Ini pala si Kurapika. Walang tigil sa pagtira. Pati tiradol sinira. Kay abe ne i Hisoka. Agad siya bumaba ng may kalabang na tira. Mahirap maging hunter. Uling pane puyat kakatulog. Aldo bengi dapat makatambay. Umulan umaraw mag-ensayo sa kakatambay. Pumunta tayo sa kabilang dako. Andito sila sa isla ng Greed Island. Kasama si Boss B na tagapagpasulit at mga kalahok na hunter na gusto matuto magluto. Ang pagsusulit ay ang pagluto ng sopas. Ang pagsusulit ay umpisahan na. Ilagay ang margarine na ninakaw sa tindahan, kasunod ay ang sibuyas. Syempre, igogo neng Boss B. Tangkay isunod mi ing manok na sinungkit sa kapitbahay. Patis naman na hiningi kay Bapang Perla. Sunod na ang shell. Habang nilagay ang shell, balikan natin sina Hisoka. Si Hisoka ay abala. Tira ng tira. Walang humpay na paglusong sa palay. Pag nakita ka ng may-ari, tiyak ay kay mapipilay. May na-corner silang Chimera Ant. Ito ay may siyam na buhay. Ang lakas ng Nen ng isang ito. Kahit makananu deng tirahan ali ya mituturan. I Kurapika naman ginamit ne na naman nen oneng asira na naman ang tiradol. Ginamitan na ng 100% ng Nen ni Hisoka at ito ay nakuha. Nagtagumpay ang mga hunter at sila ay tinamad na. Punta na tayo sa Greed Island. Bonfire ang trip ng mga hunter na ito habang niluluto ang sopas. Sadyang napakadilim sa isla na ito. Di mo alam kung ano ang meron dito.
Isang misteryosong barko na ang ugong nagpapayanig daw sa lupa. Kaya ang tawag nila rito, tayog-tayog, mula sa salitang Bisaya na tay-og, ang ibig sabihin, pagyanig.
Ito naman si Gon. Sumibak ng panggatong hanggang siya ay magutom. Pagkatapos nga naman ay binyanten niya ang sopas. At hinalo na nga ang gatas. At nang ito ay malapit ng maluto, nagsaya na ang mga hunter.
By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will remember Zion.
Hindi na nakahintay si Gon. Sumandok na agad habang nagdadasal pa ang mga ibang hunter. Sobrang gutom ng batang ito. At heto pa nga at sumandok na naman. Sabi ay pangatlong second chance niya pa lang ito. Kumuha na ng kanya-kanyang kagamitan. Agawan sa sandok. Inumpisahan ni Itrin. Sumunod si Sator. Tapos si Meng Chua. Sunod si Mang Nelson. At dahil gutom ang mga hunter ay galit-galit muna. Kanya-kanyang subo sa sopas. Si Ginoong Tomba ay binabantayan sa pagsubo ang mga hunter baka siya maubusan. Ang sarap ng nalutong sopas. Ang lahat ay nakapasa sa pagiging hunter. Matagumpay ang misyon. Si Ginoong Tomba naman ay nakalimang balik at sa sobrang busog ay nakatulog sa motor.